Kung paikutin ang relasyon.
<laughs>
Welcome to our channel. Ito yung bago namin na channel na tawag namin ay Couple Entre Pinoys.
Ten, entertainment.
Isipan namin sa video na ito na pag-usapan namin tungkol sa resignation namin, yung journey namin sa pagnenegosyo, pero particularly kung paano kami nagsimula. Magkwento na lang tayo to- regarding sa resignation.
Mm-hmm.
So, mag-start ka ng kwento mo about your resignation.
Mm-hmm.
Ay, ay kwento mo kung bakit ka, bakit tayo napunta sa pag-resign, ano ba?
Pag-resign. Uh, first, first of all, I'd like to thank.
<laughs> Wow.
<laughs> Kasi dahil sa ano,
Sa,
pandemic,
okay.
uh, nagkaigpitan, ng,
Mm.
ng mga dahilan about sa vaccine.
Mm.
Right?
Ah, regarding sa, yes, sa vax.
Mm.
And then,
Vaccine niya. Bawal lumabas. Bawal magpunta ng mga transaction because I'm work in cooperative. Sa hello dyan sa shout out sa mga G S A C, uh, mga utility messenger.
hello po sa mga ka-work ni husband.
Kaya, yun, mahirap kasi ano, nag-update ng passbook.
Okay.
Um, kaya ang mga guardian dyan natin, mga ka-partner,
<laughs>
salamat sa pagpapasok niyo sa kaya mga taga Sorsogon na kaya kilala kilala ko. Makana tayo makibarkada.
Oh, yes.
Kaya yun. Yun, yun ang ano eh. Yung, yung hadlang kasi
So, yun yung pinaka-cause. Ah, yung pinaka, bakit ka nag... Pero,
bawal na kasi hindi nakabaksin.
ah, pero kwentuhan mo ako ng tungkol dyan. Di ba sabi mo, dati, kahit before pa, na hindi naman yung sa regarding the vaccine, nagsasabi ka naman na, na parang gusto mo na din naman na parang another, parang nag-isip-isip ka din naman na parang, nag-isip ka ba magnegosyo that time?
Uh, next level.
Parang,
Hindi ako nag-isip ng negosyo. Nag-isip ako ng ano.
<laughs> ng alin, ng alin.
New, ano, new, ano, new job.
Ah, new job that time.
Hindi naman talaga negosyo.
Ah,
Yung trabaho, parang next ano kasi medyo na.
okay.
Medyo Hmm. Okay na rin, maganda yung trabaho mo, hindi na rin yun. Minahal mo lahat. Um, malungkot din umalis kasi. Pero, kailangan naman para mag, parang ano tawag nun, na next level naman. Uh, pag-improve ng yung skill and ability. Right?
Opo. Regarding kasi sa trabaho ni husband, nung nasa G S A C pa kasi siya, um, yung trabaho niya doon is messenger and uh, u- uh, util- utility.
Right. Everything. All around, all around the
And so, parang naglilina siya. Parang mahirap yung trabaho niya.
medyo
Although, um, may part naman na fulfilling, 'di ba? Kasi, 'di ba, pupunta ka sa sa mga bangko, 'di ba?
malabas sa bangko, matuto rin tayo about
Pero may part ka na, na mahirap kasi physically, 'di ba? Um, <laughs> okay, so yun yung pinaka ano, 'di ba?
emotional <laughs> relation.
Yung sa vaccine. So, ano nangyari after that?
Hmm. Yun siguro nagpaano sa about nag-pandemic siguro <laughs> in a way para katotal at ng bagay naman mga purpose naman talaga. Di, di, ayaw ko pa naman sana pero hmm, naging time talaga.
Mm,
Lalo na kung wala kang utang, madali maka-exit sa yung mga empleyado natin dyan, pag walang utang, yun, madali ka maka-exit.
mm. <laughs> Ah,
Hindi ka na kailangan mag-entrance. Entrance. Okay.
ah, yun. So, yun yung pinaka naging. Ibig sabihin, parang, ano ba, may balak ka na ba naman na umalis or wala? Ano ba yung pinaka ano?
Sabi nga ng mga ano eh, na
Ano ba? Or naging reason lang din yung,
sabi nga ng mga ano natin, sabi ng mga empleyado, sabi ng mga empleyado, marami nagbabalak umalis pero hindi makalis dahil maraming mga utang.
ah, yun nga, doon na tayo sa'yo.
Ah, yun nga, na,
<laughs> Ay, ibig ko sabihin, I mean, na, parang mm, wala ka ng choice that time. Parang ganon.
parang ganun na, na ipit na rin ba yun? Kailangan mag-desisyon kung ano ang tama, ano yun? Yes or no, tama? Go or stop na talaga.
Parang mag-risk ka.
Ah, mag-ano na rin. Yun na rin siguro ang time para mag-resign.
So, after that, o kwentuhan mo kami after that. Ano nangyari?
After that, resignation, yan ng letter para kung baka sakali maka ano ulit kasi wala naman tayong nilabag sa trabaho. Kaya mabuti na yung magpaalam ng maayos sa anytime na mag-apply, re-apply ka. Maganda rin yung performance, maganda rin makakabalik pa tayo. Hindi natin alam yung ikot ng mundo. Hindi natin alam kung anong papasokin ng trabaho, mahirapan din. Kaya balik lang.
Yes.
Hindi man.
Dapat may lang maganda talaga dapat yun.
So, ang ibig mong, oo, yung ibig mong sabihin is dapat maganda yung exit.
Pagpapaalam.
Pag aalis ka, parang walang sam- sama ng loob, 'di ba?
Magandang ending.
Na okay, ginawa mo naman yung best mo during the stay, 'di ba?
Hmm, pamahal mo.
And yun nga, nakita ko kay husband na very, ano naman siya, responsible naman siya <laughs> sa, sa kanyang work. And minahal niya naman talaga. Very trustworthy. At tapos, ikwento mo na nga, after that, ano nangyari? Yung, I mean, doon na tayo <laughs> sa, ano, pag-start na ng negosyo, I mean.
Hmm. Parang sa ng negosyo, nagano na yun. Sabi niya, eh, wala namang, I mean, wala namang masama bum- bumalik sa dati.
Ano ba?
Back to construction, gumawa ng bahay. Uh, sa bundok, uh, gawa naman tayo ng bahay, di ba? Sa bundok.
Kunik mo.
<laughs> Hindi lang una, yung una kasi.
Back to na.
Back to ano, back sa dating trabaho, sabi nga ni, wag kahit ano man kasi, oo, kasi di ba tayo nag after that, construction, mga basic kasi.
Ah, ah, eh, hindi pa tayo nagnegosyo nun. After that.
Sa masipag ka naman, di ka naman, ma- kailangan maglibang kasi sanay ka sa trabaho.
Ah, yes.
Libang-libang muna. And that, nakatapos no, nakakuha ng ano, kasi may back pay yun. Five years din tayo sa serbisyo. Yun, may nakuha tayong pera kailangan natin. Yun, kailangan iparuling kasi ang pera madaling ma mawala. Kaya kailangan paalagaan, kailangan paikot, iparuling para lumago ang ating pera. Di, ah, uh, yan yun, doon na pumasok ang become entrepreneur.
<laughs> Doon na, doon na tayo naging in entrepreneur.
Uh, napasok, napapasok na tayo. Yun. Papasok tayo sa business.
Okay, so, i-cut muna natin dyan kasi ako naman yung magkukwento regarding, ah, regarding, ayan si P J.
Hello, baby. Come on. Ito ang aming baby. Ito ang aming baby. Ating big boy.
Ah, tayo naman magkukwento.
Big boy.
Ako naman magkukwento regarding, um, sa pag-resign ko din. Pero actually, hindi yun parehong time, ha. Ah, nauna yung business bago ako nag-resign.
Um,
So, gusto ko lang <laughs> para diretsuhan na mamaya tungkol sa negosyo. Okay, so, the reason why gusto ko talaga maging teacher, talagang I really love teaching. I think para talaga ako sa pagtuturo. I really love that so much. Mahal na mahal ko yung estudyante ko, something ganun. Pero, <laughs> ano ba? Sabi nga, yung maganyan ka. Ah, uh, basta alam ko sa, nasa gut feeling ko na talaga na hindi talaga ako tatagal. I mean, kahit nag-a-apply pa lang ako noon ha, sa DepEd, sabi ko, hindi talaga ako for this. I don't know bakit parang alam ko siya na this is not for me, na parang sa, sa akin lang, parang it's just a milestone, parang ganun.
it's for me. It's for me.
And Tumagal hanggang seven years, eight years, talagang nandun sa akin na parang I want to try something. Gusto ko talaga ng parang tumahak naman ng ibang landas, something ganon. Kaya, um, nung time na kailangan na talaga ako sa negosyo, talagang doon na ako nag-jump sa negosyo. Pero alam talaga to ni husband na talagang before, gustong-gusto ko na <laughs> talagang mag-resign. Pero yun nga eh, ang nakakapigil sa atin sa pag-resign ay ang mga loans natin.
Paligiran.
Yeah, ang loans talaga, kasi kahit yung mga tao naman sa paligid mo, wala naman yan magagawa kung gusto mo talaga umalis.
<laughs>
Pero kung may utang ka, napakahirap na umalis, 'di ba? Knowing na may babayaran ka pa, ganon. So, yeah, yun yung story namin. Pero, um, hindi naman namin ini-encourage ha, yung mga tao na <laughs> mag-resign kayo.
Nag-resign.
Nangyari lang kay husband na ah, parang yun na yung naging choice niya that time kasi ayaw namin magpabakuna. And then, ah, ako naman, ah, kailangan na ako sa negosyo and then, parang hindi ko na siya kaya ipagsabay dahil ako nga more on sa sales and marami kasi yung trabaho talaga sa DepEd. Paperwork, yun. Hindi ko talaga siya kaya ipagsabay sa negosyo.
Maraming
Na mawawalan talaga ako ng focus. You need talaga to choose one. May pili ka talaga eh. So, yun ang nangyari sa akin. Pumili ako. Ayun.
pipili.
<laughs> Yung Village Raw, pili na.
Pipili.
Ang piling pipiliin.
Pipili.
Kaya, kaya, kaya yun, yun ang pinili. Um, magkaroon naman kami siguro ng a call siguro regarding that resignation in depth or mas malalim tungkol why I resigned talaga. Pero dito pag-usapan muna namin kung paano kami nag-start sa negosyo.
Business.
Bakit nga ba pili ang naging negosyo natin? Ano ba? Sino ba sasagot? Ako ba? Ikaw? <laughs>
Namin si shout out ng mga taga-Paniba.
Yes.
Si si Cha Mari. Bata kami nag ano, ano, nag nag nag, nag, pipilsit ba?
Nagtitilad. Nag-hold, ah, uh,
One time nag-ano rin kami. Nag kakaklo na ako. Titilad din ng pili.
Nagtitilad.
Kaya may idea rin ako doon pero hindi ko alam na ma, doon ako ma, ma online.
Hmm. Pupunta. <laughs> Yeah.
Yeah.
Pero may, ano ka na, may skills ka na pala tungkol doon, no?
I try. Skill doon sa pagtilad.
Opo.
Pagtilad lang. Basic ah.
Yeah. Tapos, ano nangyari?
Tapos yun.
Ba't para pala pili?
Ikaw naman ya, ikaw naman yata nag ano, uh, kasi taga ba, kasi yung pinaka
Ah, nag-isip ba?
Mga big, ano talaga, big businessman, businesswoman, taga Bak sa Bakun talaga.
Opo. Ah, hel- hello din sa mga taga-Bakun, sa mga big established na talaga na pili business owner.
Sila dito. Mga taga Bakun.
Salamat po sa inyo ha, sa pag-guide nyo din sa amin, sa mga <laughs> advices nyo.
Iba pa yun.
Actually, ah, yung mga advices nyo talaga, um, nakatulong yun sa amin sa pagnenegosyo namin. Kaya sobrang salamat po.
Start. Kasi yung popular, ay marami dito kasi sa Gubat.
Ah, oo, yun kasi.
Um, Gubat, Bulusan, Barcelona, Rodriguez, yung kasi yung, yung kinukuha nilang ano, source ng pili ng mga taga-Bakun.
Dito talaga. Oo. Ng pili, marami.
Kaya nagka-idea tayo na nandito na sa atin yung source, kaya kailangan try din natin.
Ah, oo. And then, ako naman sa akin, bakit pili?
Kaya yun. Try.
Kasi, sabi nga ni Shinkitan, kasi palagi naman kami nakikinig before kay um, Sir Shinkitan, na kailangan kung magnenegosyo kayo, kailangan alam nyo yung pasikot-sikot ng negosyo. So, pili ang pinili namin kasi ako talaga, nagtitilad ako before, nag-sideline, namumulot ako ng pili. So, parang kung pagdating sa quality ng pili, parang may idea na, 'di ba, kung paano yun nag-work. Kaya, mabilisan yun eh. Pandemic yun, wala kaming choice kung anong gagawin namin. Kaya, pili na lang. So, pili lang <laughs> talaga nasa isip namin. Kaya, biglaan lang. Actually, dalawa yan na nasa isip namin. Pili, tsaka ako babuyan ang gusto ko sana. Kaso, ano nangyari?
Baboy.
<laughs> Actually, ano, ano naman namin, nagawa naman namin both.
Baboy na. Pagsabay ka.
Pero, yun nga, mas dun talaga kami parang nag-excel sa pagpipili kasi yun, napapa, ah, napapa, nun, yung cash flow, maganda yung cash flow, napapaikot namin sa ah, pilihan.
Upload ano? Cash, cash flow. Ikot, paikot, ikot. Hindi ng relasyon na magpaikot.
Ayun, red flag yun.
Hmm.
Huwag mong paikutin ang <laughs> relasyon. <laughs> Red flag yun.